Ang baon natin ngayong araw, mga kaibigan, tinapang bilugin na may dalawang kamatis. Samahan nyo naman po akong kumain, mga kaibigan.
Ang sarap na naman ng ating lalagyan ng baon, mga kaibigan, oh. Ang sarap. Oh, yan oh. Kaibigan. Wow. Ang sarap. Ang sarap, mga kaibigan, ng kain natin ito, mga kaibigan, oh. Bilugin na tinapa. Tapos may kamatis. Wow, ang sarap. Uy, nako. Napasarap naman ang kain natin ito. Uy. Ito yung mata ko, tinamaan eh. Grabe. Gutom na ata yung mata ko. Gusto nang kumain ng kamatis. Food trip, mga kaibigan, food trip. Ganito tayo araw-araw. 20 pesos lang tong ulam natin, mga kaibigan. Murang-mura, nagtitipid, wala pang sahod eh. Tapos pagdating ng sahod, tipid ulit kasi mabilis yan mauubos eh. Pati itong ano, bituka niya, masarap to. Tinapa ito, mga kaibigan, dito sa Mercedes Cam Norte. Dito sa Bicol. Bagong-bago. Fresh na fresh, bagong gawa. Ang sarap. Ang sarap-sarap. Dalawang piraso lang, mga kaibigan. Busog na busog naman tayo nito. Tumataba na tayo. Nasa tabing kalsada lang tayo kaya maraming dumadaan. Live na live.
Yung part ng bituka niya, oh. Malasa, walang pait. Manamis-namis. Isa na lang mga kaibigan, oh. Tapos na tayo. Bituka again. Sisimutin natin yung kanin, mga kaibigan. Simot na simot yan. Simot na simot, oh. Sabay tapon ng kinainan.